Bakit anong oras ba sila dumating?
Magaya, para, para mga alas otso yata, alas nuwebe.
Okay. Mga alas otso, alas nuwebe dumating.
Hmm.
Ang dami ka palang bisita dito. Grabe, ang dami mong ginto, Tatay Ben. May ginto na relo. Oh.
Ano,
May bracelet na rin na ginto.
ano pa, oo.
May kwintas pa na ginto. Magandang hapon sa mga manonood ni Commander dito at welcome back sa channel na ito at sa kanyang page na Alma Vlog. Ngayong araw po ay kasama ko si Rans T V. Andito kami ngayon. Papunta ulit tayo kina ay kay Tatay Ben. Wala pala siyang kasama. Kay Tatay Ben, papunta tayo kay Tatay Ben para kamustahin natin siya matapos itong uh, Pasko. Ay kamustahin natin kung ano yung nangyari sa kanyang ano uh, pag-celebrate ng Pasko na mag-isa. Kasi nung Pasko, uh, twenty-five ng umaga, pumunta si Tatay Ben sa bahay. Kasi sabi ko nga po sa kanya, pumunta siya sa bahay. At pumunta nga talaga si Tatay Ben. At naabutan siya ni Commander ng cash na papasko. Kasabay nung maraming tao na dumaan sa bahay na pumunta doon. At si Tatay Ben ay hindi naman namin maalok ng pagkain kasi nga kami ay Adventist, wala kami, hindi kami naghahanda ng Pasko. Kaya sabi ko sa kanya ay kung may mga kamag-anak siya, relatives, eh puntahan niya na lang. At least ay nabigyan naman siya ni Commander ng cash nung uh, Kapaskuhan. Grabe putik dito kay Tatay Ben, oh. Sunod-sunod na naman po kasi ang uh, pag-ulan. Hindi na namin pinapasok yung motor muna dito kasi kawawa din kasi yung motor dito, mga kabayan. Papasok dito kay Tatay Ben. Kasi bukod sa rough road, eh yung putik niya talaga sobrang lambot kaya lumulubog yung gulong. Kawawa din po. Sana andito si Tatay Ben ngayon. Hindi siya naglako. At salamat sa mga sumuporta dun sa vlog niya nung nakaraan. Nakikita natin kung papaano niya ginagawa yung sinasabi niyang panghuhuli ng crabs. Nakakaibang uh, way ng panghuhuli. Ibang klase. Putik ko, buti may na lang may mga bato-bato. Kaya pa nilalakad lang namin kasi kapag nilakad mo siya, mas uh, hindi pa siya uh, hassle. Mas hassle pag pinapasok ng motor dito. Kasi ang oras na pala natin, time check tayo. Um, magka five P M na po ng hapon. At tinan nyo, parang six na. Parang alas sais na, dilim na.
Parang may naririnig akong tao sa kanila. Lapit na tayo. At hindi lang yun, may nalaman pa pala tayo na may mga palaki pala siya na inalagaan niya noon. Diba? Ganun kagaling si Tatay Ben. Kahit sa hirap ng buhay noon, nagawa niya pa magpalaki. At hindi lang pala yun isa. No, hindi lang isang tao. Uy, may mga tao nga dito. Tatay, Tatay Ben, dami mong ginto ah. <laughs> Grabe, ang dami mong ginto, Tatay Ben. May ginto na relo. Oh.
Hello.
May bracelet na rin na ginto.
Ano pa ho?
May kwintas pa na ginto. Saan galing yan, tay? Regalo sa'yo?
Dala nila, regalo sa akin.
Ah.
Diyan.
Parang pamilyar sa akin itong mga bata na to ah. Okay, ah, ibig sabihin dumating sila.
Ayos man.
Dumating sila ate, ano, okay.
Ah, diyan na matulog babaya sila.
Hmm, okay, dyan sila tutulog. Buti kasya sila dyan.
Ha?
Buti kung magkasya sila dyan, maliit naman.
Ha?
Magkakasya sila dyan, ang liit naman.
Gusto man sila dyan?
Napatulugin mo na muna dito, ikaw muna doon.
Ayaw pag...
<laughs>
Ay, kuan, marami magamit yun. Yun ang magamit nila.
Ha? Ah, okay.
Dito lang. Yun, mali, maluwang.
Hmm. Okay, may bisita pala si Tatay Ben ngayon. Hmm. Tatay Ben, may nagpunta kami dito kasi nga, ah, uh, pinapatanong ni Commander kung ano nangyari sa'yo nung Pasko. Saan ka pumunta nung Pasko? Pag galing mo sa bahay, saan ka pumunta?
Ay, sa ito ka pupunta.
Saan?
Pero dito na.
Ah, umuwi ka na rin dito.
Oo, oh,
Okay. Ah, kasi tinatanong ni Commander na wala ka na.
hindi, na,
Okay naman yung naging Pasko mo.
ako, okay, okay, di daw.
Okay naman. Wala ka naman naging problema.
Hmm.
Masaya ka naman nung Pasko.
Okay. Hmm.
Naghanda ka hindi?
Ano?
Sino nagluto handa mo?
Ah.
Sino nagluto? Ha?
Ah.
Sino nagluto ng handa mo?
Sila.
Ah, okay. Ibig sabihin nung...
Ah, dati pala sila. May, may magandang kuwan, berti ko na yun.
Ah. Birthday mo kailan?
<laughs>
Ngayon? Ba, birthday pala ni Tatay Ben ngayon.
Luto nila.
Happy birthday, Tatay Ben. Ilang taong ka na po?
Ah,
Ilang taong ka na ngayon?
Para nineteen forty-nine. Mga, wala, wala lang siya, wala pala, mga seventy-six yan.
seventy-six?
Mm.
seventy-six ka na?
Mm.
Grabe, ang tanda mo na pala, Tatay Ben.
Pwede, seventy-six mo.
seventy-six.
December, December, tama.
Ibig sabihin pala, mas maedad pa siya kay Tatay Doro, hindi?
Mm.
O halos magkasing edad lang sila.
seventy-three Tatay Duro eh.
seventy-three? Eh di mas matanda ka pa kay Tatay Doro?
Hmm.
Ah, matanda yun.
O, seventy-three pa lang yata yun.
Kuwan, kuwan na siya, eighty-five pa siya, eighty-four, eighty-four siya.
Ah, eighty plus. eighty plus na.
Ano na seven?
Kanti na lang diferensya.
eighty plus na siya.
Hmm.
Ah, mas maedad siya sa'yo. Okay. O Tatay Ben, may pinadala si Commander kasi nakita niya nung huli kami bumisita sa'yo, basa-basa ka ng ulan. Lagi ka nasugod sa ulan, pinabilang ka niya nito para pa daw pag nanguhuli ka, may magamit kang bota tsaka ganito kapote. Ha? O, bigay mo sa kanya.
Oh, titestingin mo.
O. Tis, o, titistingin mo pa ba kung kasya?
Kung kasya.
Testingin mo daw kung kasya sa'yo.
Ay, bota.
Ha? Kung kasya. Testing.
Ah.
Eh, lagi ka naman nanguhuli ng crabs.
Para,
Nagpapaulan ka lagi.
para, para lima loader.
Oo.
<laughs> Sabi Amerikano, loader.
<laughs>
Di da, di di, di, loader.
Barte, marami palang bisita si tatay.
Sukatin mo.
Dami siyang bisita.
Baby. Sukatin mo to, tatay.
Tara mo daw tatay para may magamit ka, hindi yung lagi kang nakaano, babad ang paa mo sa sa tubig.
Kung kasya, pag hindi, mapalitan natin.
Para hindi loader.
Tara mo daw kung kasya. Sinukat yan sa Panerans. Yaman na ni Tatay Ben, daming ginto ni Tatay Ben.
Ala, walang pulsa.
Oh.
Game. Magkapit ka sa akin.
Hawak ko makuha.
Oo, sige.
Sige daw. Pag hindi kasya, palitan natin.
Kasya? Masikip.
Tama yan.
Hindi mahirap talaga suotin yung ganyan kasi high cut yan ay.
Oh, suot lang. Bago pa pati.
Hmm.
Ma, kuan, dikit ya, parang lastiko.
Hmm, ay, madikit.
Oo, dumidikit.
Pero kasya siguro.
Ano kasya? Ayun.
Ano?
Tama, tama yan.
Sakto lang.
Hmm.
O di tama yung bili ni Rans na sukat sa'yo.
Loob man, oh.
Luwag. Hmm, sakto lang ang pag maluwag.
Tama.
Sakto lang. Tatay, gagamitin mo yun ha. Hindi yung lagi kang babad sa tubig.
Dito na lang, hindi ko pwede sa gubat, pwede yan.
Mm-mm, lagi ka kasing, nakita kasi namin nung, nung sinama mo kami nung nakaraan sa panguhuli mo, eh nakita namin na lagi kang ano, basa-basa yung paa mo, magkakasugat-sugat paa mo niyan.
Dito na lang sa panlakad lang.
Kapit ka sa akin, kapit.
Tama na, aalisin na lang.
Okay na daw yan, sinukat lang ni tatay. Parang gusto mo naman ng paalisin si tatay, ano, si Tatay Ben.
Dito na lang, para di loader.
<laughs> Loader.
Yung isa pa.
O yan tatay, yung kapote gamitin mo din ha, para hindi ka nagpapabasa.
Oh, tatay.
Ha, kaputi.
Hmm.
Oo.
Meron kaputi.
Ah, meron din.
Biar kay kay nung oo, marami na.
O maganda para marami kang ano, marami kang magagamit.
Palit-palit, ano, palit-palit.
Hindi ko na bubuksan.
Mm.
Bubuksan pa natin.
Para marami kang magagamit, ha tatay.
Hmm. Hmm.
Akin na, tarwas tayo.
Hmm.
Si Rose tatay, kasama nila? Kasama nila si Rose, kasama?
Ha?
Kasama nila si Rose, hindi?
Kasama?
Ah, nandyan din.
Kuya ano?
Si Kuya, ano, kas, na, nandyan din. Nasaan si Kuya? Kuya, anong pangalan? Kalimutan ko na pati.
Rolly.
Oh, hugasan mo yan, oh. Hugasan mo.
Kaya Rolly.
Si Kuya Rolly, nandyan din. Nandyan din si Kuya Rolly, nandyan.
Tulog.
Ah, tulog. Bakit anong oras ba sila dumating?
Bagaya. Para, para mga alas otso yata, alas nuwebe.
Okay. Mga alas otso, alas nuwebe dumating.
Hmm.
Ang dami ka palang bisita dito. Sila, kamag-anak sila nila Ate Jubilin, sila.
Ah, ba, ba, ma, oh, maanak nila yan, minag, bisali nila.
Ah, okay. Okay lang naman daw sila dyan.
Ba, ba,
Okay lang naman sila sa tutulugan nila.
baka dyan sila matulog.
Oo nga po, okay lang naman sa kanila.
Tulog man ako dyan.
Okay lang sa kanila dyan.
Ano pasay ka na kanila.
Ha?
Sa ka nila yan.
Ayun, pala ako tutulugan.
Mm-mm.
Ayun, maliit oh. Doon, may mga gamit doon.
Hmm. Okay. Ba, ilang ano ba ang plano nila? Ilang weeks ba dito? Kung hindi naman magtatagal, di dito muna muna sila patulugin.
Ah, ano, talo ko, Jubilin.
Ha?
Nandyan.
Oo nga tayo, pero hindi kami pwede magano kasi syempre respeto din, di ba? Hmm. Eh baka ano, hindi naman ganun katagal. Pwede mo naman ikaw muna patulugin sila dito. Pwede din. Kasi baka hindi sila kasya dun.
Oh, dyan na sila. Dyan.
Okay, nang ano ka ngayon, nagtinda ka ngayon, hindi. Nagtinda ka ngayon, hindi.
Nana.
Nagtinda ka.
Hindi pa, meron yan. Hindi pa natin dyan, hindi pa.
Hindi ka pa nagtinda.
Baka, ay, meron meron rin. Baka bukas pupunta yung padala na sa Manila.
Hmm, dadalhin sa Manila.
Hmm.
May order.
Yung matanda. Tawag niya kay Kwan. Anol.
Kumusta yung pinuntahan natin doon nung nakaraan? Yung pinaglagyan mo nung panghuli mo, may huli, wala? May nahuli ka, wala? Yung pinuntahan natin nung nakaraan, meron?
Dalawa. Dalawa.
Dalawa? Ano, sa isang, sa isang panghuli o ano?
Na, nayon wala. Nayon wala.
Wala. Ay, yung dito sa malayo.
Diyan.
May nahuli din, wala?
Dalawa, dalawa din.
Ah, may nahuli din naman.
Hapon. Na, nayon wala. Hapon wala na dalawa. Pero dalawa na sila.
Hmm.
Pwede na yan. Si Baray si isang kilo yan.
Okay. Ayos din pala kahit papaano, ano. At least mahalaga, may... Anong ginawa mo doon? Sa nahuli mo?
Nabaga nipo ko na.
Inipon mo?
Hmm.
Paano yung pwede pa yun ibenta?
Di, ah, di pa, di pa. Baka bukas pupunta yung may ma'am, dadali sa Manila.
Dadalhin sa Manila.
Hmm.
Hmm. Okay, sige tatay.
Yung matanda, dadali sa ata ko ani.
Bait din ni tatay, bait din po ni Tatay Ben, no? Kasi open siya sa kahit din niya kano-ano, open siya. Kasi alam nyo, sabi ko, napakwento ko sa inyo dati, yung si Tatay Ben ay uh, panahon na hindi pa namin kilala, sina Ate Jubilin din yung tumutulong sa kanya, nagpapatuloy, di ba nung doon sa maliit na bahay nila, pinapakain nila Ate Jubilin to si Tatay, hanggang sa nung napabahayan sila Ate Jubilin ay si Tatay Ben ay nandoon din, kinupkup nila. Kaya si Tatay Ben ngayon, sa kung ano yung meron siya, binabahagi niya din sa kung sino yung mga tao na tumulong din sa kanya noon. Hmm. Pero Tatay Ben, di ba hindi mo sila kano-ano, di ba? Hindi mo sila kano-ano, di ba?
Ano? Sino?
Sila? Hindi.
Mga bar, mga barkada ko lang.
Oh, di ba? Oh, parang kaibigan nga lang ni Tatay, ano, ni Tatay Ben, pero
Na, pera na, para magulang na lang ko.
yung parang magulang kasi nung time na walang-wala ka, binibigyan ka din nila, di ba?
Nila ati di man.
Hmm. Okay. So sige Tatay Ben, uh, kung alam ko lang na marami kayong bisita, di di ko na muna kayo inabala. Birthday mo pala ngayon. Hmm, at least eh, nag, nag, naghanda ka naman. Meron naman. Okay. Tatay Ben, pag uh, nagipit tayo, sangla natin <laughs> sangla natin ang mga ginto mo, ha?
Tagla mo. <laughs>
<laughs> Wag muna ngayon tatay kasi kakabigay lang sa iyo. <laughs> Pabuti natin ng mga ano, ng mga dalawang taon para mas malaki ang value niyan. Ha, tatay? Hmm, pamukha nakikita ko kay Tatay Ben, masaya naman si Tatay Ben. Hmm, nakangiti-ngiti si Tatay Ben, ayan oh.
Maliwalas na.
Maliwalas ang mukha ni Tatay Ben.
Hindi dati.
Masaya ka pag marami kang kasama dito. Masaya ka.
Na.
Masaya ka pag marami kang kasama, kako.
Masaya na.
Masaya, no? Hmm, kasi na ha?
Di makawalas-las nila. Hindi na.
Hindi na siya lalayas-layas.
Hindi na palayas-layas.
Masaya na. Para libag na kanila.
Mm. Nakikita naman namin Tatay Ben na, ay, oo, Tatay Ben na masaya ka ngayong araw, ha? Hmm, sige po Tatay Ben.
Na, sa dalawang oras, balik na naman, balik, balik, balik lang.
Balik-balik lang. Okay. Sige Tatay Ben, sige kasi yung mga bisita mo, ha? Okay, may ano ba kayo?
Hey.
May
Ay, karabaw, kalimutan ko.
May ano ba kayo? May bigas ba kayo?
Meron pa, meron pa.
Meron. Sige, maganda. Yung mga groceries mo, meron pa ba? Wala na.
Meron pa, meron pa.
Meron pa. O, ikaw nang bahala, ha, Tatay Ben. At alam kong uh, may mga bisita ka, eh, syempre, asikasuhin mo na lang muna sila, ha? Okay.
Yan, yan. Isang, isang pansit lang yung niluto ko.
Sige na. Mm.
Meron pa, meron pa.
Okay. O, si hanggang bagong taon.
Baka bago taon, baka bago. Gagamitin ko naman.
Gusto mo ba maghanda sa bagong taon? Dadalang kita ng panghanda. Gusto mo ba?
Maghahanda ka pa ba sa bagong taon? Hindi na.
Masa handa din.
Maghahanda ka pa? Hmm.
Para, para,
Gusto mo maghanda sa bagong taon? Dadalang kita dito.
oh, ganito, gusto kong Pasko, yung bago na, pero, primero lipat, hindi.
Hmm.
Hmm.
Kasi Pasko bagong taon may handa.
Hmm, pero may lipat, kaya, susunod, pat hindi na, primero lang.
Kasi may bagong bagong lipat. Hmm.
Hmm. Sige. At
Kung gusto, gusto naman, sunod, pwede.
sabihin ko kay Elma ha, para dalang kita dito ha.
Hmm.
twenty-seven pa lang naman ngayon, di ba? twenty-eight, may thirty-one pa. Dadalang kita dito. Ikaw nang bahala mag, ano ha? Ano bang gusto mo tay? May request ka ba na, ano, na, na pagkain? Anong gusto mo?
Okay.
Kuray. <laughs> Anong gusto mo?
Correct.
Kuray. Ay, <laughs> bastos ni tatay.
Correct.
Anong gusto mong pagkain? Para alam ko yung dadalhin ko sa'yo.
Ay, ako di man nagpipili ba pagkain na.
Kahit ano na lang.
Hmm, pipili na.
Sige, ikaw nang bahala. Magdadala na lang kami dito. Lutuin mo na lang ha. At may kasama ka naman pwede magluto. Ano?
Hmm.
Okay. O sige, paano? Pupunta na din kami. Ha?
Ay.
Okay, sige tatay. At kita ko naman masaya ka naman. Ha?
Oh.
Okay, sige po. Ha, paano? Pupunta na tayo? Sige tay, Ben ha.
Balik.
Pabalik kami dito, dalang kita ng mga panghanda na gusto mo ha. Ikaw nang bahala ha. Okay, sige po tay.
Hmm, ikaw nang bahala nung ano?
Ikaw nang
Kalat
Kalat na rin.
bahala.
to, kalat.
Mm.
Kapit ka, kapit. Matigas.
Pag matagal na, hindi na yan.
Hmm, pag matagal.
Malambot na.
Mm-mm.
Bago lang eh, ano?
Prepare lang yan. Yan, yan, hilahin mo.
Kaya mo po bang tanggalin? Pero sakto lang naman sa kanya.
Yan.
Sakto lang, oh. Maluwag pa nga.
Mm.
Dito lang parte sa ano.
Mm.
Ano yan? Hmm. Sakto siya dito kasi yung paa niya hanggang dito pa.
Abot lang dito.
Mm.
Hmm, hanggang dito pa. Buwa sakto ano lang.
Tama yan, tama yan.
Dito lang siya masikip pagsusuot. Pero pag nagluwag na to, okay, ayos yan.
Mm. Okay.
Hmm, tago mo na.
Tama yan. Dapat yung rindi, luludi.
Hmm.
<laughs>
Pag maano ka ng kuray, pwede mong gamitin yan.
Lagay ko bala, lagay ko bala.
Oo.
Okay, sige tay, tay Ben, punta na kami ha. Okay.
Pumunta na kami.
So, lalakad na rin tayo palabas at medyo maraming bisita si Tatay Ben eh, para maasikaso niya rin yung mga bisita niya. At uh, tayo naman eh pinadaalan dito ni Commander para nga uh, madala yung uh, nakita ni Commander na kailangan din ni Tatay Ben, isa sa kailangan ni Tatay Ben sa kanyang trabaho, di ba? Sa kanyang trabaho, sa kanyang ginagawa. Kagaya niyan, yung pagpupunta niya sa ano, dun sa pinuntahan namin noong nakaraan, Na kahit maulan nakita natin, sugod lang ng sugod si Tatay Ben. At uh, minsan pumupunta siya doon sa may kabila, doon naman dagat. So kapag lagi kasing babad din ang paa niya sa tubig, maaari si Tatay Ben magkaroon ng uh, sugat sa mga paa niya. Kaya uh, tama din ang naisip ni Commander na madalhan nga ng magagamit niya sa kanyang pagninegosyo. At uh, ayun, uh, nakita natin, hindi ko na lang din interview kasi uh, hindi natin alam kung pwede o hindi. Ano, nandoon po yung dating pinabahayan ni Commander doon sa kung saan yung tinitira nila Tatay Doro ngayon. Nandiyan sila ngayon kay Tatay Ben. So si Tatay Ben naman siyempre tat, uh, patutuloy niya talaga kung kagaya niya nila na isa din sa uh, kumupup sa kanya dati, no? O kaso nga lang ay ano, um, hindi ko alam kung magkakasya sila doon sa bahay ni Tatay Ben. Okay, kasi binigyan namin sila dati noon ng ng kumbaga tawagin ngay ultimato na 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 months. Bibigyan sila ng isang buwan ni Commander, kung babalikan nila yung bahay o hindi, ibibigay na sa iba. So yun nga nangyari, lumipas na ang dalawang buwan na wala namang kumukontak man lang kay Commander o nakikipag-usap na babalikan yung bahay, kaya nag-decide na na patiran sa iba. Kaya nga ngayon, ang nakatira doon ay si Tatay Doro, di ba? So kaya hindi ko na lang din sila kinausap kasi baka mamaya hindi na sila uh, ano, kumbaga pwede na humarap sa camera, mas gusto nila yung gano'n na lang, yung walang ano, kaya hindi ko na sila kinausap. Okay? At di ko alam kung napansin nyo na mga viewers na medyo ano, medyo di ko alam kung ewan ko kay Rans kung napansin niya.
Na.
Wala ka ba napansin? Wala.
Wala man.
O ako meron. Kung yung, hindi kasi ito mapagmasid si Rans, pero ako pagmasid ako. Kasi bilang sa alam mong may kausap ang tao, dapat huwag kang gagawa ng kahit na anumang maka-distract sa pag-uusap o magmumukhang bastos. Pero ako nabastos talaga ako sa ginawa na yun. Ewan ko si Rans, di daw niya napansin ay. Pero ako, uh, ano, yung, yung mga pagbibitaw nung salita na, na alam niyo yun, yung alam niyang may nag-interview pero ang ingay niya doon, uh, may mga patayan pa na binabanggit, ganyan.
Narinig ko lang ng mga pauwi.
Pero kaya tinapos ko na kaagad yung vlog at umalis na lang ako kasi nga uh, ayoko namang makapagsalita pa, di ba? Pero para sa akin, disrespect kasi bagay ganun, di ba? Kaya nga natin tinuturuan yung mga anak natin na kapag may nag-uusap, huwag kang sabat na sabat, di ba? Pero yun, sa nangyari doon ay uh, habang kinakausap ko si Tatay Ben ay gumagawa din siya ng ingay doon. Pero okay lang, uh, mahalaga ay si Tatay Ben naman ay pinunta natin doon at hindi naman sila. Okay, hanggang dito na lang itong vlog ni Commander. Kung maiksi man, eh, pasensya na kayo, babawi lang tayo sa susunod. At maraming salamat sa suporta ninyo sa kay Tatay Ben. At si Tatay Ben di natin masisi kasi mabait lang din talagang tao.
So siya nang bahala. May mga bigas naman tayong dala dun sa kanya. I-share na lang niya dun sa mga kung sino yung mga bisita niya. May mga groceries pa naman siya, di daw niya nagalaw yun. Siguro three boxes yun, siya nang bahala, o dalawang box, siya nang bahala. At uh, nagtatanaw lang din yung tao siguro ng utang na loob, ganun. So, supportan nyo na lang itong video na ito, huwag nyo kalimutang i-share. At uh, supportan nyo din Rans T V kasama natin. Uh, supportan nyo yung team namin. Muli po, advance Happy New Year sa lahat.